Pare. oh, pagod oh, frozen foods, frozen foods, foods, frozen <laughs> <laughs> video yang video for sale, class -up. yan kitang-kita niyo naman nyo. For sale. Oh, na, frozen foods, porsale, oh, no, Hot dog. hotdog, hotdog, pag-open bukas, pwede tayo sumali, porsale, parang, porsale, parang, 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 Pare, bukol na yung pityo. Baka lalabas na si Tye. Junior. <laughs> Tae nga ito, pare. Baka lalabas na si Junior. Pare, hindi mo na pare. Pag, -pag open na ito bukas, pare. Sasali tayo dito. Sasali tayo. Sasali. Pursali, <laughs> pare. Sasali tayo. Pursali. Frozen foods, pursali. Baka ipoprosen tayo dyan, pare. Huwag sumali tayo. Ang nakasulat ay hot hotdog. hotdog. And flash flood. Ba? Binabaha pa pala ng hotdog. Ano ba? Patlong? <laughs> Sino? Kumiting ko siyang patlong ah. Oh. <laughs>